Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan mo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, nang makita ng mga tao na wala na si Hesus, ni ang kanyang mga alagad sa lugar na kinainan ni Hesus ng tinapay, sila'y sumakay sa mga bangka at pumunta rin sa Capernaum upang hanapin si Hesus. Nakita nila si Hesus sa ibayo ng lawa at kanilang tinanong, "Rabbi, kailan pa kayo rito?" Sumagot si Hesus, "Sinasabi ko sa inyo, hinahanap ninyo ako hindi dahil sa kababalaghang nakita ninyo, kung hindi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo hindi upang magkaroon ng pagkaing nasisira, kundi upang magkaroon ng pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama." Kaya't siya'y tinanong nila, "Ano po ba ang dapat naming gawin upang aming maganap ang kalooban ng Diyos?" Ito ang ipinagagawa sa inyo ng Diyos. Manalig kayo sa sinugo niya. Tugon ni Hesus, "Ano pong kababalaghan na maipapakita ninyo upang manalig kami sa inyo? Ano po ang gagawin ninyo?" Tanong nila. Ang aming mga magulang ay kumain ng mana sa ilang, ayon sa nasusulat. Sila'y binigyan niya ng pagkain mula sa langit, dugtong pa nila. Sumagot si Hesus, "Dapat ninyong malaman na hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng pagkain mula sa langit, kung hindi ang aking Ama. Siya ang nagbibigay sa inyo ng tunay na pagkain mula sa langit, sapagkat ang pagkaing bigay ng Diyos ay yaong bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanlibutan.
Ginoo, wika nila, bigyan po ninyo kaming lagi ng pagkain iyon. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay, sabi ni Hesus. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom, at ang nananalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Bakit tayo lumalapit sa Diyos? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikalabing walong linggo sa karaniwang panahon. Ang ating ebanghelyo ay karugtong lang ng ating ebanghelyo noong nakaraang linggo, na kung saan ay pinakain ni Hesus ang napakaraming tao. Nung nawala na si Hesus at ang kanyang mga alagad, hinanap sila ng mga tao. Hindi dahil sa lubusan silang sumampalataya sa Kanya, kundi dahil tinugunan ni Hesus ang kanilang pisikal na pangangailangan. Nakalimutan nila ang higit na mahalagang bagay na ginawa ni Hesus, at ito ay ang himala na kayang gawin ng Diyos ang anumang bagay para sa kanila lahat. Sa buhay natin, madalas tayo nagdadasal, lumalapit sa Panginoon upang humiling ng mga bagay na masisiyahan tayo. Subalit, hindi lahat ng bagay na ating hinihiling ay gusto o ayon sa kalooban ng Diyos. Alam niya kung ano ang nakalaan para sa atin. At ito ay kanyang ginagawa sa kanyang takdang kagustuhan. Madalas ay gumagamit din ang Diyos sa ating mga kahilingan at kagustuhan upang itama at iwasto ang mga ito, upang maibigay at maipasok niya ang talagang gusto niyang mangyari sa atin. Kagaya sa Ebanghelyo, nabatid ni Hesus na ang gusto ng mga tao ay ang pagkain pisikal. Subalit ito ay iwinasto at ipinaunawa sa kanila ang isang bagay na dapat nilang tignan at tanggapin, at ito ang pagkakaroon ng pagkain nagbibigay buhay na siya mismo ito. Ganon din ang ginawa sa atin ng Diyos. Kahit na tayo ay ilang beses na nagmamaktol at kumukontra sa kanyang mga ginagawa para sa atin upang makuha natin ang ating gusto, pilit pa rin siyang gumagawa ng mga paraan upang ipaunawa ito sa atin. Upang ipaunawa ang talagang wasto at nararapat para sa atin.
Kailangan lang nating hayaang gawin ni Hesus ang mga bagay na ito sa ating buhay. Harinawa, maging bukas tayo na tanggapin ang anumang naisin ng Diyos para sa atin. Pabayaan natin siyang kumilos sa ating mga sariling buhay. Sa puntong ito, samahan mo ako o samahan ninyo ako sa isang panalangin. Panginoon, tulungan mo kaming maging bukas sa anumang naisin mo para sa amin. Tulungan mo kaming maunawaan ito. Hinihingi namin ito sa pangalan ni Hesus, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.